Ang dapat sana'y simpleng palitan matapos ang hiwalayan ay nauwi sa trahedya. Ayon sa pulisya, ang labing walong taong gulang na si Emily Finn ay pumunta sa bahay ng kanyang dating nobyo upang isauli ang mga gamit nito at hindi na muling nakalabas. Ang kanyang dating nobyo na si Austin Lynch na labing walong taong gulang din ay ngayon ay inaakusahan ng pamamaril at pagpatay sa kanya at nahaharap sa kasong pagpatay. Habang lumalabas ang detalye, lumilitaw ang nakakabahalang larawan. Pag-iibigan ng kabataan na matagal nang may tensyon bago ang huling pagdalaw. Nandito tayo sa kasong inilahad ng Law and Crime. Ako si Chris, Stu- Chris Stewart. Isang dalagitang balerina ang napatay matapos barilin umano ng dating nobyo sa isang malagim na insidente sa Long Island. Habang nagluluksa para kay Emily Finn, labing walo nahaharap ang dating nobyo niyang si Austin Lynch sa kasong pagpatay at lumalabas ang mga posibleng dahilan sa likod ng trahedya. Sabi ng pulisya, nangyari ito sa isang bahay sa Nesconset, New York noong Thanksgiving break pag-uwi ni Emily mula kolehiyo. Kailangan niyang isauli ang gamit pagkatapos ng hiwalayan nila. Ayon sa investigador, ang dating nobyo niyang labing pitong taong gulang na isang araw bago mag-diesyotso ay umano'y nagpaputok ng shotgun ng dalawang beses. Una, pinatay niya si Emily. Pangalawa, itinutok niya sa sarili at nagdulot ito ng matinding pinsala sa kanya. Ngayon, habang hinihintay niya ang mga kaso laban sa kanya, isang kaibigan ng kanilang pamilya ang nagsalita. Itinuturo ang sakit ng paghihiwalay bilang motibo sa umano'y karahasan. Ipinapakita ng mga larawan sa social media ang mas malalim na kwento. Hindi lang prom at bakasyon, kasama rin ang mga larawan ng dating nobyo na may baril sa mga lakad ng pamilya sa isang tahanang parang ipinagdiriwang ang katatagan. Ang kasong ito ay tungkol sa isang labing walong taong gulang na babae mula sa Long Island. Ang pangalan niya ay Emily Finn. Ayon sa The Independent, isa siyang dedikadong balerina mula sa Bayport area ng New York. Kakatapos lang niya sa Sayville High School at nagsimula ng unang taon sa SUNY Oneonta para mag-aral maging guro. Sinabi ng kanyang artistic director sa Newsday na isa siyang minamahal na leader sa kanilang dance studio. Inilarawan siya ng mga nakakakilala bilang masigla at mainit na presensya. At naroon din ang kanyang dating nobyo, si Austin Lynch. Iniulat ng New York Post na siya ay labing pito taong gulang at bagong nagtapos sa high school. At ayon sa mga ulat, kamakailan lang siyang sumali sa Marines. Ang kanyang pamilya ay nakatira sa Wisconsin. Mga dalawampung minutong biyahe ito mula sa bayan ni Emily. Iniulat ng Post na may kasaysayan na ang dalawa. Nag-date sila, magkasama sila nga pumunta sa prom, at nagbakasyon pa sila kasama ang kani-kanilang pamilya. Pagsapit ng Thanksgiving ngayong taon, kakahiwalay lang nila. Ayon sa pulisya, naganap ang trahedya isang araw bago ang Thanksgiving, Miyerkules, Nobyembre dalawampu't pito. Umuwi si Emily mula kolehiyo at malamang ay sabik para sa holiday. Sabi ng investigador, huling pumunta siya sa bahay ng ex niyang nobyo sa Wisconsin, bandang alas onse ng umaga. Ang uh, dahilan na ibinigay ng pulisya sa pagbisita niya ay tila napakakaraniwan lang. Ayon kay Suffolk County Detective Lieutenant Kevin Baker sa Greater Long Island, pumunta lang siya roon para isauli ang gamit ng dating nobyo matapos silang maghiwalay. Ang nangyari sa loob ng bahay na iyon ang nagpalipat ng kwento mula sa simpleng hiwalayan tungo sa isang imbestigasyon ng pagpatay. Ayon sa pulisya, si Austin Lynch, gamit ang isang baril na legal niyang pag-aari, ay nagpaputok ng dalawang beses. Tinamaan at napatay ng unang putok si Emily Finn. Ayon sa investigador, ang pangalawang putok ay itinutok niya sa sarili at pinaputok sa muka. Ang tapo na ang tawag sa siyam na isa ay mula sa ama ni Austin sa loob ng bahay. Ayon sa pulisya, idineklarang patay sa lugar si Emily Finn nang dumating ang mga unang rumesponde. Si Austin Lynch na malubhang nasugatan ay agad dinala sa ospital at nakaligtas. Kinabukasan, araw ng pasasalamat at ikalabing walo kaarawan niya, ginugol niya sa ospital. Sa mga sumunod na araw, isang alon ng dalamhati ang bumalot sa komunidad. Nagdaos ng mga vigil, nagkalat ang pink na laso, paborito ni Emily, sa paligid. Habang nagpapagaling si Lynch sa ospital, inihayag ng tanggapan ng Suffolk County District Attorney ang kanilang layunin na kasuhan siya ng second-degree murder. Dahil labing-siyam anyos siya noong naganap ang krimen, nangangahulugan ang batas na Raise the Age ng New York na isang desisyon pa sa hinaharap ang magpapasya kung lilitisin siya bilang adulto. Formal siyang inaresto at dinala sa korte sa kasong pagpatay matapos makakuha ng medical clearance. Habang nagdadalamhati ang komunidad sa matinding pagkawala, may isang tinig na sumusubok umunawa sa nangyayari. Iniulat ng New York Post na nakapanayam nila ang isang source na inilarawan bilang kaibigan ng pamilya Lynch na nagbigay ng nakakagulat at personal na teorya tungkol sa umano'y motibo. Ang source na ito na nagsabing kilala niya ang akusadong binatilyo na si Austin Lynch mula pa nung bata pa ito, ay nagsabi sa outlet na sila ay, ika nga, nadidismaya sa umano'y ginawa. Ngunit ang kanilang paliwanag ay hindi tumutukoy sa planadong krimen o nakatagong kasaysayan, kundi sa isang matinding damdamin. Ayon sa ulat ng Post, tinawag ng source ang trahedya bilang malagim na bunga ng paghihiwalay ng dalawang kabataan. Inilarawan nila ang relasyon bilang batang pag-ibig na nawala ang saysay at sinabing hindi handa emosyonal ang binatilyo sa paghihiwalay. Sinipi ang source na nagbigay ng prangkang psikolohikal na pagsusuri. Ang frontal lobe ay hindi pa ganap na nade-develop at hindi pa handa para hawakan at iproseso ang mga ganitong emosyon. Ang kawalan ng kakayahan ng isang bata na iproseso ito, para bang magugunaw na ang mundo. Marahil ang pinaka kapansin-pansin, direktang pinabulaanan ng source ang anumang chismis ng victim blaming na nagsasabing, may mga tao sa comments na nagsasabing, oh siguro may ginawa siya sa kanya. Hindi, wala siyang ginawa. Ang account na ito, ayon sa ulat, ay bumubuo ng isang partikular na bersyon ng mga pangyayari. Isang binatang wasak ang puso, hindi isang tusong mandaragit na di umano'y nilamon ng sakit na hindi niya kayang iproseso. Ngayon, habang nabubuo ang personal na kwentong iyon, Isang ibang larawan naman ang lumilinaw online, hindi mula sa mga kumpidensyal na source, kundi mula sa pampublikong bakas ng mga post sa social media. Marami sa mga ito ay galing mismo sa account ng pamilya ni Austin Lynch. Sa Law and Crime, nakuha namin ang mga litrato ng dalawa nung mas masaya pa sila. Mga litrato nina Emily at Austin sa prom, nakangiti si Emily suot ang isang matingkad na magenta na damit. Isang litrato na makikita pa rin sa Facebook ng nanay ni Austin na nagpapakita ng tila isang pamilya na nagbabakasyon sa Aruba. Kasama si Emily mismo doon sa group chat. Nagpapahiwatig ito ng isang relasyon na malalim ang pagkakaugnay sa pamilya. May isa pang litrato nilang dalawa na mukhang tinanggal na matapos ang trahedya. Kapag nag-scroll ka pa pabalik, makikita mo ang post mula sa Facebook ng kanyang ama na may petsang halos tatlong taon bago ang umano'y krimen. Makikita ang batang Austin Lynch na may hawak na shotgun, may caption na kaunting trap shooting para sa birthday boy. May mga larawan din nina Austin at ng kanyang ama na sabay nagbubuhat ng weights. May caption na nagsasabing, "Family time equals gym time sa bahay ng mga Lynch." Pagsapit ng linggo, Nobyembre thirty, mahigit isang libong tao ang nagtipon sa isang punerarya sa West Sayville, New York para sa serbisyo ni Emily. Batay sa New York Post, nakapink ang mga nagluluksa ayon sa hiling ng pamilya. Naka-display ang pink na ballet slippers ni Emily. Poster niya na may hawak na plauta mula sa Sayville High School noong miyembro siya ng marching band at mga palatandaan ng kanyang tagumpay sa pag-aaral. Online, inilunsad ang GoFundMe para sa pamilya niya at inilarawan si Emily bilang mahalagang bahagi ng buhay ng mga taong nahipo niya. Nakaipon ito ng libu-libong dolyar sa unang apatnapu't walong oras. Naglabas ng pahayag ang Sayville Alumni Association na nagsabing ang kanyang pagkamatay ay nag-iwan ng puwang kung saan dati ay may pangakong kinabukasan. Kasama natin ngayon si Chase Brown, criminal defense attorney at dating taga-usig para talakayin ang kasong ito. Salamat sa pagsama. Napakalungkot na kwento doon sa Long Island.
Um,
Alam na ang suspek sa kasong ito na di umano'y binaril niya ang sarili niya sa muka, malubhang mga sugat ang dinaranas niya, at mukhang isang pumalpak na murder-suicide. Paano makakaapekto yon sa kung paano tatakbo ang kasong ito ngayon na may kaso na laban sa kanya?
I, i, kaya may ilang paraan kung paano ito makakaapekto. Ah, sa tingin ko, ang pinakamalaking bagay na masasabi ko mula sa panig ng depensa ay siguradong isa itong mitigating factor. So, ibig kong sabihin, sa estado ng New York, ang maximum na sentensya para sa murder, second degree, ay dalawampu't lima hanggang habang buhay na pagkakakulong. May kakayahan kang pababain ang sentensya na yon sa dalawampu't tatlo, dalawampung taon, mga ganon. Kaya hindi nito pinapalusot ang ginawa niya, pero isa itong nagpapagaan na dahilan na sinaktan niya rin ang sarili niya. At hindi ko alam kung gaano kalala ang mga pinsalang yon, kaya siguradong isinasama yon sa pagtingin. At yan ang isang bagay na papagaanin ko. Bilang piskal, hindi, hindi mahalaga ang ganong pananaw. Alam niya eksakto ang ginagawa niya, buo ang intensyon niya dito, at balak talaga niyang kitilin ang sarili niyang buhay sa huli. At alam mo, malinaw na hindi siya nagtagumpay. Pero hindi dapat magkaroon ng nagpapagaan na salik. Kaya sa tingin ko, kahit anong panig mo, ginagamit mo yon sa ganong aspeto. Mula sa depensa, may malakas na argumento na nagpapagaan sa kaso.
At ay isang nakakaintrigang bahagi rin nito mula sa pananaw ng batas. Malungkot ang kasong ito dahil labing pitong taong gulang pa lang siya, ngunit bukas ay magdadalawamput walo na siya. Hindi mo madalas makita yan na, na ang pinagkaiba lang ay literal na dalawamput apat na oras sa pagitan ng pagiging menor de edad at pagiging adulto. Paano naaapektuhan nito ang posibleng kaganapan ng lahat ng ito?
Um, kaya anuman ang mangyari, ito ay second degree na pagpatay, isa sa iilang batas ng New York na pumapayag manatili ito sa criminal court. Maraming mga krimen na sa hanggang sa isang punto ay maaring mailipat. Ang pagpatay ay hindi kabilang doon. Sa tingin ko, hindi naman ganun kalaki ang epekto ng isang araw or higit pa sa kasong ito ng second degree na pagpatay. Alam mo, kung mas bata pa siya, labinlima o labing-apat, sa ito sa krimeng maaring manatili, kinasa hukom ang decision sa huli. Hindi ko nakikita na may hukom dito sa lalawigan na papayag na ilipat ito sa family court. Sa palagay ko, sa criminal court ito nararapat at doon dapat manatili.
Kapag ganitong kaso na hindi naman talaga tungkol sa kung sino ang gumawa, alam mo na, yung taong bumaril at pumatay sa batang babae na ito at nawala ang kanyang buhay mula sa pananaw ng mga piskal, habang tinitingnan nila ito at binubuo ang kanilang kaso, paano mo sisimulan iyon? Alam na ang totoo, hindi naman mahirap patunayan yon. Siya ang nagtutok ng baril, nagpaputok nito, at kumuha ng buhay ng dalagang ito.
Kaya uh, bilang prosecution, tingin ko kailangan pa ng maraming imbestigasyon. Malamang titingnan ko ang mga tawag sa telepono. Uh, titingnan ko ang mga text and tawag sa pagitan ng biktima at akusado tungkol sa plano ng pagpunta ng biktima sa bahay at ang hiwalayan. Ano ang mga nangyari noon, pati na sa social media. Kukuha ako ng search warrant para sa parehong telepono para makita ang naging communication. Meron ba, nakikipag-usap ba siya sa iba tungkol sa sama ng loob niya? Alam mo, mga ganon, para mapatibay ang intensyon. Ngayon, syempre, no, hindi naman kailangang planado ang intention, pero kung makakakuha ka ng ebidensya mula sa telepono na nagpapakita na ito ay napagplanuhan noon, mas malaki ang bigat nito. Ibig kong sabihin, maaring sabihin ng depensa na circumstantial lang ito. Mahirap talaga. Sa tingin ko, gusto mong buuin ang background para kung umabot ito sa paglilitis, mapakita sa hurado na matagal na itong nangyayari. Ginawa niya man ito noon, pero matagal na niya itong pinaplano or papunta na talaga doon ang mga pangyayari.
Kasi mula sa pananaw ng depensa, kung ikaw ang hahawak ng kasong ito, kailan mo masasabi na isusuko mo na ang bahaging iyon? Na parang, oh, oh, siya talaga ang nagpaputok ng baril, pero pag-usapan naman natin ang mga bagay na nagdala sa kanya sa puntong iyon.
Um, Malamang mula pa sa simula, paulit-ulit itong nauugnay sa isyu ng pagpapagaan ng parusa. Ito yung bagay na malamang kailangan mong hilingin sa hukom na tanggapin ang plea. Tama ba? Kailangan mong umamin sa korte, umamin ng kasalanan sa anumang mga kaso na nakalista doon at hintayin ang hatol mula sa hukom. Gagawa ako ng mitigation package sa abot ng aking makakaya. Magpapa-evaluate siguro ako para sa mental health. Baka may makita silang pwedeng magamit sa iba't ibang anggulo. Kasi mula sa legal na pananaw, base sa mga ebidensya, tingin ko mahihirapan ka talaga bilang defense attorney dito.
Sa mga kaso ng Domestic violence, lalo na kapag mag-asawa ay dumadaan sa diborsyo, madalas nauuwi sa trahedya na nakakalungkot. Sa kasong ito, ito ay tinatawag ng iba na pag-ibig ng kabataan. Puppy love ang ginamit na termino ng isang tao para ilarawan ito. Mga bata pa sila at hindi niya alam paano hawakan ang nararamdaman niya ngayon. Paano tinitingnan ng korte ang ganitong bagay? Dalawang kabataan ang dumadaan sa mahirap na paghihiwalay. Kumpara kung ito ay kaso na sila ay nasa kanilang apat na po, kasal na sila, or may relasyon na nauwi sa hindi maganda. Paano tinitingnan ng korte, kahit pang adult court ito, ay isang taong labing walong taong gulang pa lang ang pinag-uusapan?
Oo, kaya ibig kong sabihin, malinaw na may kinalaman ito sa katotohanang hindi pa ganap na nade-develop ang iyong utak. Alam ko na may ilang pag-aaral o kung anuman na nagsasabing hindi pa ito buo hanggang sa maagang bahagi ng iyong twenties. Kaya isinama yon bilang salik. May kakayahan ka ba yung kakayahan sa paggawa ng desisyon na sabihin na maunawaan ang mga magiging bunga ng iyong mga kilos, na mag-isip lampas sa agarang emotional na reaction? Paano mo hinaharap ang mga emotion na yon? Kaya muli, sa tingin ko ito ay isa pang dahilan kung bakit dapat bawasan ang sentensya. Um, ibig kong sabihin po, hindi ko iniisip na ito ay isang bagay na makakalaya ka dahil sa mental na kapansanan. Ibig kong sabihin ay depensa na hindi mo naintindihan ang nangyayari or depensa ng kabaliwan. Hindi ko iniisip na umaabot ito sa ganong antas. Pero sa tingin ko ito ay tungkol lang sa pagsubok na bawasan ang mga bilang na yon. Pagdating sa sentensya, ang magiging huling sentensya na matatanggap mo. Uh, siguradong isa itong bagay na makakaapekto pa rin. May kinalaman ito sa pagproseso ng emotion, kilos at pag-unawa sa bunga nito. Sa edad na yon, madalas makitid ang pananaw.
Bilang depensa abogado sa ganitong kaso, sinusubukan mong maintindihan at makuha ang malinaw na larawan ng nangyari. Alam ko sa kaso ng relasyong ito, tulad ng nagpunta sila sa prom ng magkasama, sumama sila sa mga bakasyon ng pamilya nila. Dahil nakita ng marami na magkasama sila sa isang relasyon sa publiko, na malamang ay hindi, kahit na nagkaroon man sila ng anumang problema, hindi nila inasahan na hahantong ito sa direksyong sinasabi ngayon. Bilang isang abogadong tagapagtanggol, paano ka magsisimulang mangalap ng impormasyon at subukang buuin ang larawan ng sa tingin mong magiging magandang depensa para sa isang kliyente na tulad nito?
Uh, kukuha ako ng background ng pamilya, mga kapatid, magulang at kung paano pinalaki ang binatang ito. Tungkol sa kung paano siya sa paaralan, kung may anumang nangyari sa kanyang pagkabata na nakaapekto sa kanya, may trauma ba? Meron bang diagnosis? Meron ba siyang anumang uri ng issue sa kalusugan ng pag-iisip? Balikan pa pati ang kanyang mga records sa paaralan. Kumusta siya sa school? Ang problema kasi, uh, sa papel, inilalarawan siyang mamamatay tao. Kailangan nating bigyan ng mukha at background ang pangalang yon para gawing mas makatao ang taong kinasuhan. Kaya kailangan mong tingnan ang pamilya, pinagmulan, anumang trauma na maaring nangyari noong siya'y bata pa. Pa, tingnan natin, tingnan po nga may kaibigan or iba pa na pwedeng magsulat ng liham at magbigay ng character reference. Ipakita rin ang magagandang katangian ng binatang ito sa usapan.
Alam natin na ang utak ng kabataan ay hindi pa ganap na nade-develop. Kaya sa usapan, may mga pagkakataong ito ang nakikita natin nun. Hindi pa nila alam kontrolin emosyon nila. Kanina lang natin ito napag-usapan dito. Pero alam mo, siya ay, ay isa ng adulto, ibig kong sabihin. Kung siya ngayon ay siya ngayon ay labing walong taong gulang na, siguro gaano kabigat ang bigat ng argumentong yan sa korte pagdating sa oo. Ayon sa pag-aaral, hindi pa fully developed ang kanyang utak pero hindi naman siya unang dumaan sa hiwalayan.
Ibig kong sabihin, yung labing pito hanggang labing walo, ibig kong sabihin, talagang malaki ba ang pinagkaiba niya mula kahapon hanggang sa susunod na araw? Hindi, isa lang talaga itong arbitraryong numero sa ganong pananaw. Pero sa tingin ko, yung mismong kabataan ang mahalaga. Hindi pa siya dalawampu't lima, kaya wala pa siyang mga karanasang tulad ng sa dalawampu, dalawampu't lima or tatlumpu anyos. Ibig kong sabihin, nasa, na, nasa high school pa siya noon. Mukhang hindi pa siya umaalis sa kanilang bahay. Hindi pa siya kailanman namuhay mag-isa. Hindi pa niya naranasan na alagaan ang sarili niya. Nasa pangangalaga pa rin siya ng kanyang mga magulang sa buong panahon na ito. Kaya sa tingin ko, may epekto yon. Ibig kong sabihin, hindi ito, wala pa siyang sapat na karanasan gaya ng isang tunay na adulto or mas matanda. Hindi mo masasabi na pwede mo na siyang panagutin ng buo sa lahat ng ginawa niya dahil maaaring kulang pa siya sa karanasan para dito.
At pagdating sa kung hahantong ito sa, at alam kong nasa umpisa pa lang tayo ng, at baka nauuna na ako masyado. Kung ito ay paghingi ng pabor sa korte at inilalagay sa awa ng hukom ang desisyon, paano ang proseso nito sa New York?
Um, kaya ang prosesong iyon ay magkakaroon ng maraming petsa ng pagpupulong, tama, kasama ang korte at ang district attorney at titingnan kung saan ito patutungo. Kung ayaw mag-alok ng district attorney or iniisip mong kailangan itong dalhin sa hukom, gagawin mo ito. Ang paraan na gagawin ko ay kukunin ko ang package. Kapag sinabi kong package, pagsasamahin ko ang mga mitigating factors kung kailangan ko ng therapist or psychologist or doctor para interviewin siya, para makakuha ng ulat tungkol sa kanya, para makita kung nasaan ang kanyang mental na kapasidad. Mga liham ng character mula sa pamilya, buong background, at napakaraming mitigating na material na isusumite sa hukom, halos isang malaking binder. Sana payagan ako ng hukom na maipaliwanag ng pasalita ang aking kaso tungkol sa numerong hinahanap namin. Uh, ito ay proseso na pwedeng tumagal ng buwan or taon dahil maraming kailangang gawin, hindi ito agad-agad natatapos.
At pagkatapos, no, siguro mapupunta na sa hukom. At kumpara sa kasong second degree murder na ito, dalawampu't lima hanggang habang buhay. Sa huli ba, alam mo, ang hukom ay magkakaroon ng pagdinig, isang sentencing hearing, tulad ng nakita natin, at pagkatapos ay magpapasya sila kung ano ang magiging sentensya.
Tama. Uh, ibig kong sabihin, papasok ka sa proseso na may ideya kung ano ang ibibigay ng hukom pagdating sa bilang ng taon. Tulad ng sinabi ko kanina, ang maximum ay dalawampu't lima hanggang habang buhay at ang minimum ay labinlima. Kaya maaari kang makakuha ng kahit anong bilang sa loob ng saklaw na yon hanggang habang buhay. Ibig kong sabihin, makakakuha ka pa rin ng parol sa esensya pagkatapos ng sentensya, pagkatapos ng panahon mo sa kulungan, pero pwede mong makuha ang saklaw na yon. Uh, malalaman mo muna ang posibleng bilang ng taon bago ka pumasok dito, tapos dadaan ka sa probation interview. Um, Ipapasa mo ang mga dokumento, kabilang ang mitigation package, saka itatakda ang petsa ng paghatol. Hindi ka papasok sa prosesong iyon nang hindi alam ang posibleng tagal ng taon dahil kapag umamin ka ng kasalanan, tapos na iyon. Wala ka nang magagawa, nasa kamay ka na ng hukom, kaya siguraduhin mong alam mo ang patutunguhan bago pumasok dyan.
Ako rin, kasi pakiramdam ko, nandun na ako, well, naranasan ko na ang mga pagdinig sa hatol noon at palaging tumatatak sa akin bilang isang tagamasid na pwedeng tumagal ng ilang oras at lahat ay nagbibigay ng emosyonal na testimonya tungkol sa anumang krimen na nagawa. Pero darating pa rin sa sandaling iyon na ang hukom ang magpapasya kung ano ang magiging hatol. Pwede rin itong maging pagdinig sa piyansa kung saan sila magpapasya kung may piyansa ang tao. At parang ang hukom, pagkatapos ng ilang oras ng testimonya, parang tatlumpung segundo lang, tinitingnan ang mga bagay-bagay at pagkatapos ay magpapasya na. Gaano kalaki ang epekto ng araw na iyon? Mas pangkalahatang usapan ito. Gaano kalaki ang epekto ng mismong araw at pagdinig na iyon sa magiging hatol?
Depende talaga sa bawat kaso. Hindi ko masasabi na uh, maaring makaapekto ito sa bawat kaso. May mga kaso akong nakita kung paano umasta ang akusado sa harap ng hukom. Ibig kong sabihin, nagpapakita ba sila ng pagsisisi? Humihingi ba sila ng tawad? Humihingi ba sila ng paumanhin sa mga biktima sa isang kasong sensitibo sa biktima? Humihingi ba sila ng tawad at umamin ng kasalanan sa mga biktima? Uh, or ito ba ay isang tao na tatayo doon at magsasabing kahit nahatulan na ng hurado na siyang pundasyon ng ating sistema, patuloy ko pa ring pinaninindigan ang aking pagiging inosente. Mag-aapela ako dahil wala akong kasalanan. Malaki ang epekto nito sa desisyon ng hukom, lalo na kung paano ipinapakita ng tao ang pagsisisi sa korte. At kung hindi alam ng hukom ang ilan sa mga epekto na naranasan ng biktima, lahat ng mga pahayag ng epekto ng biktima ay maaring maging napaka makapangyarihan at masakit at talagang mahirap para sa lahat na pagdaanan dahil sa kung gaano ka-traumatizing ang ilan sa mga krimeng ito. Depende ito sa bawat kaso. Pero sa tingin ko talagang nakasalalay ito sa kung paano akto ang nasasakdal sa korte. Magsusorry ba sila? Mananatili ba silang nagsasabing inosente sila pagkatapos? Malinaw na ito ay sa paglilitis, pero ang maikling sagot ay depende sa kaso at ilan iyon sa mga salik.
Sa kaso ng mga piskal dito, hindi ito tungkol sa pagtukoy kung sino ang kumuha ng buhay ng dalagang ito. Alam na natin halos ang nangyari at alam natin na nagkaroon ng hiwalayan at lahat ng mga bagay na yon na nauugnay dito. At hindi na siya muling makakabalik dito. Nawalan siya ng buhay. Napakaliwanag ng kinabukasan niya at nawala ang kanyang buhay. Ano ang mga tinitingnan ng piskal sa pagdedesisyon kung papayagan ng areglo para hindi na dumaan sa paglilitis? Pero kasabay nito, tinitiyak din na ang pamilya ang mga komunidad na meron sila. At ang hustisya na hinahanap nila dahil mahal nila sa buhay ang nawala.
Tama, oo nga. Kaya ang mangyayari ay um, Ah, kung umabot sa paglilitis, siguradong araw-araw andun ang mga magulang at pamilya ng batang babae. Ang paglilitis ay nangangahulugan na dapat mong patunayan ang kaso mo kabilang ang pagkamatay. Dapat mong patunayan na sinadya ng binata ang ginawa niya. Sa paglilitis, may autopsy at mga larawan. Napipilitan ang pamilya araw-araw na balikan ang pinakatraumatikong sandali ng kanilang buhay. Kaya may rason din kung bakit iniiwasan ng iba ang prosesong yan at umaamin na lang. Pero sa parehong pagkakataon, kailangan mong magkaroon ng numero. At sinasabi ko isang numero, isang pangungusap na nagbibigay kasiguraduhan sa pamilya at hustisya sa lahat ng sangkot. Kaya um, alam mo, kung makakahanap ka ng numerong makakaiwas sa paglilitis, makakaiwas sa, alam mo na, is talagang mahirap na proseso para sa pamilya, pero um, ito rin ang tamang numero para sa akusado na umamin ng kasalanan. Sa tingin ko, yon ang magtatapos nito. Pero ang paglilitis ay paglilitis at pwede kang magkaroon ng simpatiya. Maaari mo itong gamitin sa paglilitis, pero kailangan mo pa ring patunayan ang kaso at ilahad ang lahat ng nangyari. At hindi yon nandoon ang pamilya at siguradong magiging napakahirap yon.
At kung mauwi man ito sa paglilitis, at sabihin na lang natin na susubukan ng akusado ang kahit anong paraan. Sino ang nakakaalam kung anong ebidensya ang lalabas habang nagpapatuloy ang proseso? Kung may hatol na guilty, sino ang magpapasya kung ano ang magiging sentensya?
Nasa hukom na talaga ang decision sa puntong yon, ang hukom ang magpapasya. Um, you know, if if you were Kung parang mapupunta sa paglilitis ang kasong ito mula sa panig ng depensa at syempre kung mapatunayang guilty siya, ibig kong sabihin, malamang na muling isaalang-alang ang mga nagpapagaan na salik na nabanggit ko dati. Malamang na isusumite mo ulit ang parehong mga dokumento sa hukom para subukang mapababa ang bilang na iyon. Gayunpaman, sa puntong ito, hindi mo pwedeng parusahan ang isang tao dahil ginamit niya ang kanyang karapatang sumailalim sa paglilitis. Dapat ding isaalang-alang ang pamilya ng biktima na araw-araw pumupunta at nagtitiis sa lahat ng ito. Kaya muli susubukan mong mas mapababa pa yan, pero ngayon napatunayan ka ng nagkasala ng hurado na mamamayan din. Ganyan ang sistema natin at nasa hukom na ang desisyon dyan.
Oh, at makikita natin kung paano magpapatuloy ang kasong ito. Nasa mga unang yugto pa lang. Talagang malungkot, malungkot na kaso mula sa Long Island. Chase Brown, abogado sa depensa ng kriminal at dating piskal, salamat sa oras na ibinigay mo para makasama kami dito sa Law and Crime. Pinahahalagahan namin ito.
Oo, salamat sa pag-imbita sa akin. Pinahahalagahan ko ito.
Kasalukuyang nakakulong si Austin Lynch sa kasong second degree murder. Yan ang update mula sa Law and Crime. Mag-subscribe sa YouTube at Spotify. Ako si Chris Stewart. Chris Stewart, kita tayo sa susunod.